Huy, para ng pag-aaral at trabaho mo dun.
Ayoko na.
Ganun lang, ayaw mo na.
Mm-hmm.
Yari ka na naman sa tatay mo.
Meron ka bang white wine?
Meron pa. Kunin mo na lang doon sa loob ng fridge.
Okay, thanks.
White wine?
Ah, samahan na lang kita.
Um...
Ay, naku, ito nga, oh.
Halika, halika. Bakit kumakatingin ka dun sa bata parang kakainin mo?
Hmm.
Hmm.
Shut up ni Christian yun.
Pinsan. Tsaka seventeen lang yan, Enteng. Kaya please, tantanan mo, okay? Enteng.
Ano?
Oh. What's this?
For you.
Uy! Enteng! Yung bagong Stephen King! Ang galing!
Di ba yan yung gusto mo?
Naman! Binili mo?
Hoy, hinand carry ko pa yan, ha?
Thank you, Enteng! Thank you talaga!
Blow out mo ako, ha?
Oo! Thank
Okay.
Bye! Thanks for coming.
you!
Ingat kayo, ha? Sige, bye.
What kind of brain do you have in that head of yours, Vincent?
Dad, last time na nag-usap tayo, sinabi ko naman kasi sa'yo na.
At sinabi ko rin sa'yo how much money I'm spending for your education and to finance your stay in San Francisco. Na wala ka namang ginawa kundi mag-party at magkalat. How old are you, Vincent? You're thirty years old, goddammit! And look at you! Yung mga kaedad mo, they have careers, Vincent. Eh, ikaw, you're behaving like you're still in college. Hindi ka ba nahihiya dyan sa pinagagagawa mo sa buhay mo?
Oh, eight thirty darating ang van para sunduin ang shipment, ha? Na isa-isa mo na lahat ng items.
Opo.
Sigurado ka, Victoria, ha? Alam mo, yung mga buyers kasi nagra-random check yan, dudukot sa kahon. Pagkatapos, pipiliin ko ano nadampot. Kung palpak yun, isasoli buong shipment. If they return the shipment, lugi tayo.
Emeline, two and a half years na natin itong ginagawa. You still think up to now, hindi ko pa rin alam procedure sa mga buyers?
Excuse me po, si Mister Villadolid po nasa kabilang line.
Sinusure ko lang. O ano na naman problema ng lalaking yan?
Sige po, ma'am.
Ay, siguro nag-away na naman sila ng tatay niya. Kaya ayun, naghahanap ng masusumbungang yaya.
O ano, Enteng? Dali, busy ako.
Akala ko ba hello ang sagot sa telepono? Naman ang haba ng intro mo.
Asos! Ano na nga?
Labas tayo mamaya.
Bakit naubusan ka na ng babaeng maluloko kaya ako na dinedate mo?
Huy, mahiya ka nga. Hindi kita dinedate. Gusto ko lang kumain ng Indian food. Di ba mahilig ka rin sa maanghang?
Oy, Enteng, ikaw na gaya, blow out mo to, ha?
Ikaw napakatuso mo. Ikaw to yumaman sa Christmas balls. Wala akong pera.
Hoy, wala kang pera. Kailan naman nangyari yun?
Tinanggal na ako ng tatay ko sa trabaho.
Ha?
Isipin mo ah. Tatay ko na boss, sinipa pa ako.
Ikaw naman kasi Enteng eh.
Okay na, okay na. Ever since I got home, lahat ng sermon inabot ko na. So sigurado ako kung ano marinig ko sa'yo, narinig ko na yun.
Paano ka na ngayon? Enteng, ano ka ba?
Oo. Inimbita kita rito para kumain, di para mag-lecture.
Eh ano nga, sagutin mo nga yung tanong ko, ano ba ang gusto mo talagang gawin sa buhay mo?
Ewan ko.
Alam mo, thirty years old na tayo. Bawat taon na pinapalampas natin na,
Pwede ba? Pwede ba? I-record mo na lang yan sa cassette. Dahil tuwing na lang nag-uusap tayo, kahit sa long distance, yan ang favorite topic mo.
eh paano nga kasi, ulit ako ng ulit, di ka naman nakikinig. Ano nga? Ano ba ang gusto mong gawin, ha?
I want to start my own business.
Ikaw, magbe-business.
Mm-hmm.
Okay, anong business?
Ano ba mabenta?
Ba't ako tinatanong mo?
Food.
Dapat hands-on ka. Meron ka bang pasensyang magbilang ng kilo-kilong karne at repolyo?
Computer. Yun, uso yun. Tsaka sigurado ako magbo-boom yun.
May alam ka ba sa computers?
Magbebenta lang ako ng computer, hindi ako magpo-program. Ang pinoproblema ko lang, malabo akong bigyan ng kapital ng daddy ko. Feeling ko nga, balak niya pa ako singilin sa lahat ng mga ginastos niya sa akin sa Amerika.
Sige, tulungan kita. Tulungan kita. Hmm.
Anong tulong?
Enteng naman, i-finance kita. Basta i-promise mo lang sa akin na magpapakatino ka na, okay?
Nagbibiro ka ba?
Bakit natatawa ka?
Ikaw, ikaw, mahal mo rin ako, no, ha?
Ano?
Mahal mo ako. Yung sinasabi mo sa akin na gago, gago, gago ako, ha? Pero mahal mo ako. Hmm. Oo.
Alam mo, tumigil ka dyan. Yung anghang ng kinakain mo, umakyat na dyan sa utak mo.
Pakis nga. Hmm. <laughs>
Magsososyo kayo ni Enteng? Si Enteng?
Mukhang seryoso naman. Paano kasi dinisinherit na ng tatay, di ba?
Ems, kung ako sira ulo, mas loko-loko naman si Enteng.
Look, if no one gives him a chance, hindi titino yung tao, okay?
At least si Enteng mayaman ng pamilya. Merong maaasahan. Eh ako,
Paano kasi? Three years old pa lang yung anak mo kung mag-asta ka, daig mo pang dalaga. Hindi ka na tumagal sa kahit na anong trabaho mo, no?
gusto ko na nga magka-apartment eh. Humiwalay na sa mga parents ko. Yung tatay ko habang tumatanda, lalong sumasama ugali nun eh. Pero paano naman ako bubukod? Two months advance, one month deposit. Bago ako makalipat sa lugar na gusto kong rentahan. Eh, alam mo naman ang mga rentals ngayon, di ba? Parang kahon lang ng sapatos yung bahay eh. six thousand na.
Saan ako kukuha ng forty-five thousand?
Teka, paano naman naging forty-five thousand yun? Eh, six times three, eighteen lang yun, no?
Siyempre, bibili pa ako ng mga appliances, no? Alangan namang sa sahig kaming matulog mag-ina. Ems?
Alam ko na.
Babayaran kita pagka nagkatrabaho na ako.
Diyos ko! Parang refrain na ng kanta yung linya mong yan, Janet, ha?
That's good. Basta kasama ka sa business, Emmy.
Actually po, I'm just helping Vince start the business and...
Bantayan mo yan si Vince. Kung hindi, parang tinapon mo lang ang pera mong ininvest. Eh kami, give up na dyan.
Maganda naman ho yung ideas ni Vince, kaya nga na-convince niya rin ako eh.
I heard nga na nag-e-export ka na raw ng mga Christmas decors mo sa Europe.
Swerte lang ho dahil marami nag-place ng order sa amin nung sumali kami sa trade fair sa Hong Kong.
Did you hear that, Vincent? Itong si Emmy, in a few years, napalago ang negosyo. May na-develop na buyers from U S and Europe.
Eh, workaholic naman to eh.
That's why may nangyayari sa buhay. Kaya umaasenso. Kababaeng tao, napaka-successful. Dahil may direksyon at determinasyon. Eh ikaw, lousy.
O ano, so first hand witness ka na ngayon.
Sa ano?
Eh, kung paano enjoy na enjoy yung daddy, nakapunin ako.
Siniseryoso mo naman, para namang di mo kilala tatay mo, karinyo lang yun.
Emmy, hindi nakakasanayan yung hiyain ka ng pamilya mo sa harapan ng ibang tao.
Dapat kasi enteng, pasok sa isang tenga, labas sa kabila, ano ka ba?
Saan tayo punta ngayon?
Hatid mo na lang ako sa bahay, may meeting ako.
Sabado ngayon magtatrabaho ka?
Eh, may papasukin akong bagong negosyo.
Ano? Di ka ba nakontento sa Christmas balls mo?
Miss Ocampo?
Yeah?
Hi, I'm Greg Romano.
Hi!
Yes, I believe we have a meeting.
Yes, yes.
May I?
Yeah.
Thank you. We are producing a whole complete new line. And I feel na karamihan sa mga pieces na pinuproduce natin ay masyadong pegged as traditional, even conventional. But have you seen the designs of the Scandinavians now? Maski na lang yung designs ni Philip Starck. Have you seen his works?
Yeah, nung nagpunta akong New York, I stayed at the Paramount.
Why can't we do the same things here? I mean, like, for instance, let's take um, jazz. Music.
Yeah.
Okay?
Mm-hmm.
Like the Japanese. They do not harp on the Westerners. When they borrow something, they make it their own. And, you know, they
O Jeanette, kwentuhan mo naman kami. Ano ba nangyari at bigla na lang naglaho sa buhay mo yung Turkish delight mo? <laughs> Akala ko ba nakakita ka na ng kamatch mong boyfriend at ayaw mo na ng Pinoy na boyfriend?
Eh, after a while, nakakasawa eh. Tsaka, hindi ko mastandong anghit.
Tinan mo to.
Bakit ka ganyan? Pag nakuha mo yung gusto mo sa isang lalaki, basta tinatapon mo lang at tinetsapuwera mo sila.
Ginagamit mo lang katawan nila.
Yun.
Aba, akala niyo ba kayo lang mga matsu-matsuhan ang pwedeng gumawa nun? Oh, excuse me, kaya nito.
So wala ka na naman boyfriend?
Affected ka?
Mm, for the...
Para may pagnanasa ka na rin sa kanya eh.
<laughs>
<laughs>
Well, for the past five days lang naman.
Asus, kaya pala gabi-gabi nakatambay ka sa Mars.
Mm. <laughs> Pero alam nyo, parang feeling ko, I'm changing na. <laughs>
Changing, changing for good?
Yeah. Sana, feeling ko, ano eh, nag-enjoy na rin ako sa mga mature na mga lalaki. <laughs> Okay na pala yung mga gurang?
Ang tindi mo? Mga ilang taon? Mga seventy?
Ah, uh, eighty-five.
Or eighty-five?
Yan, yung mga ganyan.
Eh,
Ikaw talaga.
Pero alam mo, minsan, tama rin yung lukalokang Janet na yan eh. Mas okay yung boyfriend na mature.
Asus, para naman di mo kilala yung si Janet na yan. Hindi po matanda ang hinahanap niyan. Mayamang matanda.
Eh kasi naman, yung mga ka-age natin, hindi ako makarelate. Kundi basketball pinag-uusapan, kotse, basta kababawan.
O bakit? Meron ka ba dinadate na mature?
Napapag-usapan lang po. Tsaka late ka na naman ah. Tanong kasi ng tanong.
Jimmy?
Hindi ako late. Maaga lang kayong dumating.
Ano ka? Oo, tupis ka nga eh.
We've been in operations for a little over two years now, and nagpa-participate din kami sa mga gift and toy trade fairs. Hindi lang dito, pati sa Hong Kong. We're also thinking of joining the one in New York.
Wow, very impressive. Beautiful.
Thank you.
Emmy, I was just wondering, why do you want to venture into the furniture export?
Kasi sa mga trips namin, nakita ko yung potential ng mga local resources natin para naman mag-venture sa ibang areas, di ba? Ay, Greg, this is my associate, Vicky Regidor.
Hi!
Hi, nice to meet you.
Vicky, siya yung sinasabi ko sa yung furniture manufacturer sa Cebu.
Mm. Oh, hi. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Okay, ito yung mga suppliers ng computers from Taiwan. Okay na yan. Kasi yung mga bumibili ng P C, hindi nila gusto yung branded. Andito rin yung inventory ng mga accessories na pwede nating ibenta. Alam mo, nawiwirduhan ako sa'yo.
Bakit?
Tawa ka ng tawa dyan, para kang tanga. Bakit meron ba akong kulangot?
<laughs> Okay ka lang dyan?
Ano?
<laughs> Nakakahiya.
Uy, tignan mo yung acting mo, para kang eighteen anyos, thirty ka na, no?
Testing!
Huwag ka na maya, sige na.
Basta.
Ano na, dahil wala rin ako nun.
Nge. Yung tungkol dun sa mature. <laughs> Nge.
Gano'n ka mature yan?
forty-two.
twelve years older. <laughs> Hindi naman gano'n ka mature yan, ha?
Uy, alam mo, napakabait, napaka-intelligent, napaka, napaka, napaka basta.
Napaka ano?
Basta.
Binata, byudo, may asawa.
Ano ba naman klaseng tanong yan?
Binata, byudo, may asawa.
Letter D, two kids separated. Galing, no?
Ah, okay. Legally separated, huh?
Nag-file na ng annulment yung asawa niya.
On what grounds?
Pati ba, paano ko naman tatanungin yun?
Ba't ka may tanong yun? Inakalkal mo nga lahat ang